Gilas women's player na si Jack Animam gumawa ng history matapos makapag-medal sa European League sa Romania. Kita rin ang Philippine flag na nakabandera sa loob ng arena. Emotional din napayakap si Animam sa kanyang teammate matapos ang game.
Ang
Pinay din ang first ever Southeast Asia na nakapag-uwi ng medalya sa isang European team.
Pan.
Panoorin natin ang highlights. Para sa mga next game ng mga Gilas player ay mag-subscribe ka lang sa ating channel.